Guys, pa tayo ng pagkain natin. Eat all you can dito, guys. Ito tayo ng plato natin. Can dito. Wanto sawa kain. Libre daw, libre. Kung sawa kayo ng pagkain dito, all you can. Hanggat kaya ng tiyan mo, kain lang. Pagkabusog tayo kasi ano to, libre to. <laughs> Libre ng mga amo. Wala guys, bayad eat all you can. Hanggat kaya mo kumain, kain lang. Ayan. Ito yung table namin.